Isa sa mga dokumentaryo na gustong-gusto kong gawin ay yung mag-eksperimento. Tulad nito, hawak ko ngayon, ito yung tinatawag na bahay ng anay, clay. Dito sa aking kubo, sa palibot nito, tatlo ang nakita kong bahay ng anay. Malalaki, matataas. Yung isa, uh, abandoned na yun eh. Kaya naisipan ko. Marami akong napapanood sa YouTube. Uh, gumagawa sila ng clay, gumagawa sila ng pottery, ng bricks, gawa sa bahay ng anay. Ang anay nga pala, ang bahay nila, made up of clay. O yung clay na tinatawag, dito sa atin, locally, meron yan eh. Putik. At ginagawang, ginagawa nilang uh, palayok, ginagawa nilang banga, and so on. Maraming, maraming gamit itong clay. Fascinated ako doon sa mga ginagawa nila sa YouTube. Ngayon susubukan ko kung gaano katagal, talaga ba effective yung bahay ng anay. Nag-research ako, binasa ko. Sabi ni Google, ang bahay daw ng anay, made up of clay. Naturally occurring mineral yan dito sa ating lupa. Pinipili ng anay yan, nabubuo nila yung kanilang bahay. Nakita mo kahit na umulan, hindi sila pinapasok. Ang anay pala, ang bahay nila, made up of clay at meron ding mga secretion nila ng kanilang laway. Sama-sama na yon, yun ang nagpapatigas sa clay. Ngayon, dahil nga fascinated ako, gusto kong subukan, gagawa tayo ng clay. Clay pot, bahala na kung kaya <laughs> natin gumawa. Pero susubukan natin. Uh, yung napapanood natin sa YouTube, napapanood natin, thirty minutes lang, tapos na eh. Pero ganun ba talaga katagal yon? Ngayon, susubukan natin, iisa-isahin natin mula doon sa paghahakot, mula doon sa pagbubungkal, hanggang sa pagdidikdik, hanggang sa pagmumolde. Aalamin natin kung gaano katagal. Tara, samahan niyo ako. Simulan na natin.
Hindi, hindi pala ganun kadali ito. Almost uh, isang oras mga kababayo. Kailangan durugin talaga eh. Kailangan durog na durog para pag nilagyan natin ng So ito na yung ating mixture. Super consistent siya. Pakadagkit. Ang problema ko, paano ko ito umumolde? Kahit pottery siguro, kahit pots. <laughs> Mahirapan ako dito dahil kumakapit sa balat ko. After nito, pag nakakorte tayo, lulutuin pa natin siya. Iatay natin yung siguro mga one percent na moisture. Kasi ito eh, ang moisture content nito nasa ninety.
Ang init na naman, pahit naman ng ano.
Dinadampot ko. Mm.
After two hours, ito yung ating pottery. <laughs> Pottery made up of clay. Uh, hindi pala ganun kadaling gawin ito. Wala lang kasi tayo rotating na disc para ma-perfect natin talaga yung pinaka dapat round talaga ito eh. Pero anyway, try lang naman ito. Napakahirap pala gawin ng ano, pottery. Napakahirap gawin. Siguro it takes a lot of skills para makagawa ka ng isang napakagandang palayok, banga. Ito resulta ng ating experiment. So after this, lulutuin pa natin ito. Uh, ilalagay natin siya sa apoy. Ito, hintayin muna natin ito. Cook muna natin siguro ng another uh, twelve hours para pwede natin mabuhat. And after this, ilalagay natin siya sa apoy. Oh, ang hirap! Ang hirap gawin. So ito yung pinaka last process na gagawin natin dun sa ating pot. Nag-improvise tayo ng isang furnace. Wala tayong furnace kaya tinambakan lang natin siya ng kahoy o ng kawayan. Mabilis kasi umapoy yung kawayan eh. Gagatungan natin siya. Hanggang sa matay natin yung mga one to two percent na moisture. Kailangan uh, ano talaga siya, tuyong-tuyo para ma para tumigas. So hintayin natin maubos yung kawayan. Gagatungan natin siya. Gagatungan natin siya ng bonggang-bongga. Okay. Hintayin lang natin maya maya. Tostado na ito. Meron na tayong pot.
Pampalpak ang ating experiment ah. Nag-crack. Na-deform. <laughs> Anyway, hintayin natin masupok yung abo. Hintayin natin matunaw. Hintayin natin hanggang siya unti-unti lumamig bago natin hanguin. Nadurog! Nadurog ang ating clay. <laughs> Ito. Ha? Palpak! Palpak ang ating experiment. Nadurog. Ay, nako. <laughs> Napaka-brittle pala. Kulang tayo sa binder. Tingin ko binder ang naging kulang dito eh. O, ito yung kinahinatnan ng ating uh, clay pot mula sa bahay ng anay. Mission failed.